Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm Analie Lagunay. Kumusta kayo? So medyo late na to na vlog na i-share ko sa inyo. Medyo na busy lang sa pag-aalaga sa aking months old na baby, bunso ko. So nung June one, nagka-amoeba si Ayah. So pinalaboratory namin yung poops in the morning. Gabi kasi siya nagpo-poops. Tapos pagka morning, umabot na ng, ng anim na beses. Kaya pinalaboratory na namin yung kanyang poops. So first time niyang magka-diarrhea. So magto two years old na siya noon. So nung pinalaboratory namin yung kanyang poops, so nakitaan siya ng positive mucus. So amoeba yung ano sa finding sa kanya. So positive siya sa amoeba. So, so magtatanong kung ano yung poops niya noon, nung gabing yon, ang poops niya ay mash na yung poops niya, tapos umiiyak na siya. Umiiyak na siya pag nagpupupo siya eh. So nagdadala, nag-aano na ako, nakakaiba na yon kasi nga umiiyak na siya pag nagpupoop siya. So sa in the, yung morning wala na talagang laman. So medyo tubig na yung pinups niya noon. So yung pinups niya, yung nadala namin, water na talaga sa laboratory. So yun yung nakitaan sa kanya. So yung mga nareseta sa kanya guys, so yung pedya naman niya ay hindi binago yung kanyang gatas despite na nagta si Ayah. So yun pa rin yung gatas niya, Bonakid. So ang nireseta lang sa ito, Erceflora, once a day siya inumin. So ang binili namin nito, nine, nine peraso. Ang nireseta lang sa kanya ay three pieces. Pero nung time na naubos na niya yung tatlong peraso, nandun pa rin yung pagtatain niya. Kaya kinontinue namin tong Erceflora eh. Ang nireseta naman sa kanya for antibiotics, yung sa pagpupups talaga, ito yon, three times a day. Flagyl guys. three times a day yung take niya. So, ang nakalagay dito sa reseta ay take five milliliters every eight hours round the clock for ten days. So, ang take nito ay six in the morning, two ng hapon, at ten o'clock ng gabi. So, yan yung ano, for ten days yung pag-iinom nito ni Ayah. Ang isa pang nireseta sa kanya ay yung zinc sulfate syrup. So, ito, is zinc. So, take five milliliters once a day for two to four weeks. So, ang binili ko nito ay dalawang bote, sixty milliliters. So, ayan, almost, ano, Almost one month ko din siyang pinainom si Ayah nito. Kahit, kahit mag-stop yung, yung diarrhea niya, continue pa rin yung take, sabi nung pedya niya eh. So, laking tulong nito guys kasi mga mi, mga mami, kasi hindi halatang namayat si Ayah nung nagpupups siya kasi apple flavor, pero ah, hindi naman umiinom si Ayah nung kasi ayaw niya. So, yun lang yung mga pinapainom ko sa kanya during nagka-amoeba si Ayah. Ang hirap, ang hirap talaga pag nagka-amoeba yung bata kasi siya kumakain, no? Nawala na talaga yung gana niyang pagkain. Pero, pero although, naggagatas naman si Ayah eh. Umiinom-inom pa rin siya ng gatas, kaya kahit papano nahahalo ko yung mga vitamins, yung ito, nahahalo ko, pati yung Erceflora, nahahalo ko sa gatas niya kasi sobrang hirap niya talagang painumin ng gamot. Nagwawala siya, sobra-sobra. Siguro kaya din siguro nagka-amoeba si Ayah nun kasi nung time na yun, nung June, June, yung mga ganong buwan, di ba, tag-ulan. Tapos sobrang daming langaw sa amin dito kasi nga ting mangga, so kabilaan yung may mangga dito, nalalaglag na hindi naman nakukuha agad. So yun, nagiging nilalangaw kasi nga nabubulok na. So feeling ko dahil dun na hindi ko natutukan si Ayah nun sa pagkain niya kasi nga may nalagaan akong infant na kapapanganak ko pa time eh, mga one month pa lang ako na C S. So yes, na C S na naman ako. So bunso na yan guys. So ayan, kaya medyo nala-, naglaylo ako sa, sa, sa YouTube, kaya yun. So sobrang hirap. Tapos parang sinisisi ko pa yung sarili ko na magto two years, kung kailan magto two years saka nagkakasakit si Ayah. Kasi hindi ko talaga siya that time natutukan. Kasi, so minsan pag kumakain si Ayah, hindi ko na, na natitingnan. Kaya siguro yun, nada-, nadapuan siguro yung pagkain niya na hindi namin nakita na, na kinakain niya ni Ayah. So lesson na namin yun. <laughs> Talaga, sobrang hirap. So sana itong vlog ko na to ay makatulong sa, sa inyong mga mommies na nagpoops, nagpupups yung ano, bata. So much better na ipa, ipa lab, laboratory agad yung poops niya kung anong reason bakit nagtae yung bata, mas okay yun at saka nadala sa pedya. So, so ito, yun lang. Bye-bye! Thank you! Mama!